Guys, so bago pumunta si Bagyong Rolly, punta muna kami sa pinupuntahan nila, yung Mangcasuy Falls. Yan, nandito na kami sa Manguzmana, Carayan. Hello, Papa Bear! Yan, maglalakad pa muna kami. May ambo-ambon na. O yan, <laughs> inaambon-ambon na. Yeba!
Sa bundok.
Yeah. Pahirapan dito. <laughs> Oh, guys. <laughs> Grabe. Nasa taas na kami. And ayan, ito na sa ilog. Naka-cross na kami. Hanapin na namin yung falls sa kabila. <laughs> Yan, mabato. Oh. Yeba, yeba, yeba. So, mabato na siya, tsaka yan, maulan. Ano, panay bato. Grabe, pababa naman ngayon. Yeba. Oh, bato-bato po talaga dito, ah. Yan, ang lalaking bato. Yeba, yeba. And after how many works, malapit na tayo. Yeba. Yeah, nandito na.
Oh, dito na kami sa falls ng Mangcasuy.
Woo! Yeba! Bro, nauneg iti nga banda na eh, oh. <laughs> Nauneg nga banda, siya makita niyo yung ilalim na. <laughs> Yan na, nandito na tayo sa falls. Yeba, yeba.
Dito sa amin, bro, sa Mangcasuy. Ang Mangcasuy.
Ang mini falls dito sa Sitio Manguzmana, Barangay Mangcasuy ay nagawa dahil sa pagkakuwari. Nung umulan ay nagkaroon na ng ganito mini falls dito sa Barangay Mangcasuy. Yeba! So, lumalakas na kasi yung ulan kaya kailangan namin umalis. <laughs> Hindi na kami maliligo kasi baka biglang tumaas yung tubig. Hello, Papa Bear. Eba. Woo! So, ingat po tayo kay Bagyong Rolly. Ayan. Yeah. Woo! Sa mga nagmo-module ng swimming dito, ng physical education, maganda dito, mag-swimming na lang kayo dito kasi napakababaw ng tubig. Di ba? <laughs> Ayan ang napakababaw.
Oo, tama.
Oo.
<laughs>
<laughs> Di ba? Kahit mag-backstroke ka dito.
Hindi ka malulunod.
Hindi ka malulunod eh. <laughs> Nakapabaw. Bago magbagyong Rolly, <laughs> mag-module na kayo dito, PE swimming. <laughs> Ano ba, Papa Bear?
<laughs> Oo, tama, tama.
Hindi ka malulunod oh. Oh, floating.
<laughs>
Diba? Medyo mahirap lang atang butterfly dito kasi mabato.
Maganda dito, nakikita mo yung bundok kasi. Yan.
Tapos ang ginaw ng tubig.
<laughs>
Yan, paano kaya yung kwan? Yung tatumbling. <laughs> Yun lang, mahirap tumambling dito, mababaw.
Mahirap yun.
Super ginaw. Tara, swimming na bro!
Okay. 1, 2, 3. Bye-bye!